Hello guys, magmemeryenda tayo ng street foods. Kain tayo guys ng street foods ito. At may kape. Ito guys, uh, sili. Ano to? Ah, uh, dynamite ang tawag nito. Yung may sili at may cheese sa loob. Dynamite. Sarap guys. Ito guys, kikiam. Fishball. Yung aso guys, ano ng lolo, gusto niya kumain. Bigyan natin ng isa. Eh, hindi ko nga pwede yun eh. Bata pa yun na aso. Okay guys, try natin ang buksan ang kumain nito. Kain. Kain. Kain na. Ayaw guys, ayaw kumain. Gusto ata mga mga yayamanin na pagkain. Bigyan natin kay Lola guys kasi busog na ako. Ibigay natin kay Lola guys kasi busog na ako. Ito guys, bibigyan na natin kay Lola. Ay, asa na si Lola? Wala pala dito si Lola. La! La!
Ah. Marang-arang ini, favorite mo ini. Marang.
Ano yan?
Yo. Meron dala na. Hindi yo. Alam. Ah, ito yung lolo.
Merindalo.
Hindi ka na, di na ka sa ano. Hmm. Ito pala guys yung lola ko.
Ha?
Kakain siya ng fishball kikiam. Maanghang yan, maanghang. May lada. Sabihin mo lola, kain guys. Sabihin mo kain guys. Sabihin mo kain guys.
Kain guys.
Kain po guys.
Kain ano?
Kain po guys.
Kain po guys.
Hmm. Shout out.
Shout out.
<laughs> Ano na?